Good morning, guys. May naririnig ako dito sa gilid. Puntahan natin kung ano yun. Nakasalang ako. Ito, ito, ito. <laughs> Ah, ah. <laughs> Akala ko kung ano yung naririnig ko eh. Oh, oh, oh. Ang yabang oh. Hmm. May, may naririnig kasi ako eh. Ah, ano, pupunta na kayo dito? Ha? Ha? Ah, saan kayo dadaan? Ha? Saan kayo dadaan? Kakain na kayo? Gutom na ikaw? Ikaw mukha kang aswang eh. <laughs> Oh. Mukha kang aswang eh. Saan ka dadaan? Dito? Andito yung Mimi, kumakain eh. <laughs> Doon kayo sa kabila. Kain na. Kain na. Kain na. Spunky oh. Ang yabang oh. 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 Bilib talaga ko sa'yo kay kung makakadaan ka dito. Aba, ang yabang. Oh. Wawa man yun. Wawa man yun. Kala ko kung ano yung naririnig ko eh. Huwag mo awayin si Miming ha. Oh. Huwag mong awayin si Miming ha. Isa. <laughs> So, Punky. Dali na, kain na, kain na. Pakainin ko muna itong dalawa kong alaga. Bye-bye. Maraming salamat, guys.